Tropa, 400 mga sapatos dito. Wow, dito tayo sa mga sapatos na 400 na lang. Oh. Wow, dami pong sulit mga tropa, mga ukay.
Walang bitbit ng
Wow, katulad nito mga tropa, oh, hindi pa nakuha to. Jordan 6. Ayan oh, dati siyang 2,000, ngayon magkano lang? 400 na lang to. Oh. Wow, mga tropa. Size 10, Jordan 6. Hindi pa nakuha to.
Diba?
400 na lang, 400 na lang katropa to.
Hanap ako si Micro ng sapatos.
Wow. Ayan, dami pang pipilian, no? Nike, Skechers, Adidas, yung mga tropa.
Hindi kasi yun sa kanya eh. Yung ano na yun na yung pantrabaho niya to.
Dati siyang 1,600, 1,200. Ngayon, magkano lang to? 400 na lang mga katropa.
Ay, putak ina mo.
Ayan, oh.
Hindi talaga kasi sa kanya to.
Grabe, 400 na katropa yan. Good morning sa inyo mga tropa. Ano ngayon? August 1. Ay mga tropa, dito tayo ngayon sa Anonas. So, okay. Ang location nito, malapit sa Mayamo Motors katropa. Tapos LRT, kunting lakad na katropa, LRT Anonas. Dito na yung katropa yung location, no. 400 na mga tropa ngayon. August 1. Wow. Yung mga tropa, daming sulit po. Wow. Ito, katulad nito katropa, Jordan 6. Di pa nakuha, oh. Dati siyang 2,000. Ngayon, magkano lang? 400. Wow. Mga tropa, tulungan niyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Location, no? Highway papunta Cubao. Tapos doon, Anson Supermarket, LRT. Wala ka tropa, Uratex. Katabi na ng Motorbike Corporation, no? Dito lang tropa. Tapos dito yung ukay-ukay. Tapos ito yung Yamaha, oh. Yung tropa. Tapos doon Dapdap. Dito lang yung ukay-ukay, oh. Update natin yung ukay-ukay dito. August 1, 2024. Ayan, no? Wow, mga tropa, mga ukay, 400 na lang, oh. Dami pang pipilian, no? Oh, 400 na lang mga tropa to, oh. Kaso medyo mga maliliit mga ukay, mga tropa. Dati siyang 1.3, oh. Oh, magkano lang yan? 400 na lang mga tropa, ukay. Oh. Oh. Tapos yung sandals dito, 50 na lang, oh. Baka trip yung mga sandals dito. Oh, dami pang pipilian mga tropa. Tapos dito, garments nila, 30 pieces na lang. Wow, mga okay mga tropa, oh. Daming people bumibili dito. Bagsak presyo.
Garments, 30 na lang mga kaukay, mga tropa. Oh. Tulad dito, 30. Lahat ng garments dito. Pabag, pa t-shirt, spot, pa pantalon. Maong ngayon mga tropa, pa. 70 lang yung mga maong dito. Dami pang sulit yan, dami pang pipilian yan. Tapos yung mga bag, halagang 100 lang yan. Oh. Yung mga bag dito, mga kaukay, mga tropa. Matik yung mga bag dito. Ito naman yung bag, 150. Yan oh. Dito tayo sa bandang dulo mga kaukay katropa. Ano, banda dito, 400 lang yan. Oh. 400, 40 pesos na lang katropa yan. Makuha mo pa ng 30 to. Tapos dito, itong sale, 30. Tapos dito mo, 30. Lahat dito mga garments dito, mga 30-30 lang katropa. Tapos dito tayo sa bandang dulo. Ayun. Ang sapatos na hinihintay nyo mga kaukay, mga tropa, 400 lang yun. Oh. Lahat ng sapatos, 400 lang katropa yan. Oh. Wow. Tapos bandang dito sa bandang dulo, gilid. Ayan oh, makikita nyo naman presyo natin katropa kaukay. 100 na lang yan. Ayan oh. Gusto nyo ano dito mga kaukay oh. Dami pang pipilian kaso medyo maliit lang mga kaukay. Tapos yung boots dito, tingnan mo naman, oh, 50 lang oh. Dami pang pipilian dito mga kaukay, mga tropa oh. Ayan oh. 400 lang yan. Katulad nito, oh, Vans oh. Kung forma nyo, 400 lang mga kaukay oh. Tapos black shoes, 400 din. Dati siyang 1, 2, 1, 3. Ayan. Converse, Chuck Taylor. Mga tropa. Tingnan natin yung ilalim. Solid pa mga okay ka tropa. Ang size nito, size 9. Dati siyang 1.6 mga okay oh. Tapos ngayon, magkano na yun? 400 mga ka-okay oh. Sulit pa to, gwapo pa to na Converse oh. Chuck Taylor, All Star. Na ilalim oh, 1.4. Size 9. Tapos ngayon, 400 na lang ang kaukay. Wow. Yes mga kaukay katropa. Oh, ang ganda pa ng ilalim. Oh. Konting issue lang katropa. Presyong 1.6 lang. Tapos ngayon, magkano lang yan ha? 400. Wow. Ano, size natin, 8.5 mga kaukay. Ganda pa ng loob oh. Kaso may issue lang katropa oh. Kaukay, may gasgas lang.
Gwapo pa to. Kunting linis to mga kaukay katropa. May issue lang, may gasgas lang. Yan, presyong 1.6. Ngayon, magkano lang yan, oh? 400. Mga tropa, baka trip nito. Adidas na 8.5. Kaso may issue lang. May gas-gas lang katropa yung gilid nito. Skechers to, kung solid. Yung presyo natin, 1.3. Magkano lang ngayon? 400 lang mga katropa yun, oh. Tingnan natin size sa loob. Size 8 yata to kaukay katropa. Ano, size 8. Mga kaukay, Skechers pong babae dyan, oh. Presyo 1.4. Ngayon, magkano lang yun, oh? 400. O mga kaukay. Gaan. Mga running, pang forma, pwede rin kaukay ito. Skechers, oh. Size 8, pang babae. Presyo natin, 1.3. Kaya yung silas ng katropa, oh. Kunting linis lang. Gwapo na to. Oh, 400 na lang. Okay, tingnan natin Nike Zoom.
Bigyan mo kayo, magkano bigyan mo?
Kunting, ito lang yung katropa yung issue nyo. Yung gasgas lang.
Wala ka ba binigay? Bigyan mo 25 isa.
Tingnan natin yung size nito kaukay katropa. Baka trip nyo.
Sandaan ba?
8.5 ang size nito kaukay. Ayan o, presyong 1.8. Oh, ang ganda pa ng ilalim, oh. Kunting put-put na katropa.
Langya ka, ayaw mo 25, gusto mo 400?
Magkano lang ngayon yan? 400, oh.
Ngayon niya lang nag-gets.
Baka trip nyo kaukay ito, Nike Zoom, oh.
Lang.
Ang size nito, 8.5 mga kaukay.
Bigyan mo ng 20 isa yan para matapos na.
Ayan!
Presyong 1.8. Ano na lang ngayon? 400. Ito lang yung issue nyo. Gilid lang. Adidas na equipment. Ang size nito, size 11 mga kaukay. Yan ang ating swilas, oh. Kunting galos lang. Presyong 1.8. Magkano lang ngayon? 400 lang mga katropa, oh. Kaso medyo malaki, size 11. Adidas na equipment. Kaso ito lang yung issue ng katropa, oh. Madungis lang yung gilid nito. Pero pa nababad mo sa ano to katropa. Sa Zonrox Corset. Oh, gaganda to. Oh, dati siyang 1.8, oh. Ngayon magkano lang yan? 400. Ang Adidas na to, oh. Solid. Yan natin ang size natin.
Solid ba ang pagkakakit mo?
Kaso maliit lang ang kaukay katropa, size 6. Yan natin yung lalim kung solid pa. Okay pa yung swilas nito kaukay, oh. Presyo natin 1.3.
Bilangin mo na maayos yan.
Eh magkano lang ngayon? 400. Ang laki ng discount mga katropa, laki ng ano, bagsak presyo. Ito lang yung issue nito, oh. Kunting butas lang ang kaukay, size 6, Adidas. Presyo 1.3, 400 na lang. Wow.
Tingnan natin ang Adidas na to kung sulit ba. Pwede pang harabas no kaukay oh. Kaso may issue lang kaukay. Ano lang, gasgas lang dito sa gilid oh. Pero okay pa to yung ano katropa oh. Presyong 1.4. Magkano lang ngayon? 400. Baka trip nyo kaukay to. Kunting gasgas lang yung silas nito. Size natin. Yan, size 8 mga kaukay oh. Yo is size 8. Adidas. Presyong 1.4. Magkano lang ngayon yun? 400. Kunting issue lang katropa to. Kunting laba lang to. Gwapo din to. Ito na yung issue nyo. Kunting galos lang kaukay. Adidas.
Sabi ko sa inyo, bahala kayo dyan.
Ang hawak na Jordan, oh. Kaso medyo maliit lang. Size 6 mga kaukay katropa. Ganda pa yung ilalim, oh. Tapos ang presyo natin
Alam ko, binawasan na ata mo.
1.9. Tapos ngayon makuha nyo na katropa 400, oh.
Ma'am Nessa,
Kaso ito lang yung issue lang katropa.
I need your help ba?
Kunting ano lang, galos, oh.
Magkano bigay sa'yo nung isa?
Yan, oh.
Oo.
Kaso pang bata to okay katropa, oh. Size 6.
Sentesa!
Ganda pang ilalim, Jordan.
Binigay na lang sa
Mga katropa.
Kapal, no?
Yung 1.9, makuha nyo ng 400 to, oh.
Kasi 300 din ako lagi ah.
Pambata lang mga kaukay, baka trip nyo to para sa anak nyo. Mura lang to, 400 lang. Dati siyang 1.9. Balance, oh. Tingnan natin kung malaki o maliit yung size nito.
Labhan ko na nga, labhan ko na nga.
Kaso medyo maliit mga kaukay, oh. Size 6.
Lodi mo lang ko, ma'am.
Mga kaukay, size 8 o size 6.
Ano ito, minamana-mana mo ma'am?
Malabo yung camera natin, ah.
Inaano, binababad ko.
Kawawa ang camera to. Size 8, size 6. Mga tropa. Yan ang presyo natin, oh, 1.4.
Baglaban ko
Tapos makuha naman ng 400 yan, oh. Wow, mga okay.
Ano mo technique?
New Balance. Maganda pa yung ilalim, oh.
Gagamit color tape.
Kunting galos ng mga kaukay katropa, oh. Patrip nyo to, New Balance, size 6. Sa mga maliit na kapaa dyan, oh.
Ito, sinauna gawa doon sa probinsya.
Size 6.
Dapat may powder ka.
Pang forma, pang harabas yung araw-araw sa trabaho mga kaukay katropa.
Lagyan mo ng puting suka.
Kaso medyo maliit lang, oh.
At
Nike na saka yata kaukay to. Ang ganda pa ilalim, oh. Kunting ano lang katropa, kunting galos lang, oh. Tapos presyo natin 1.6.
puting sauce, marami dikit.
Makuha mo na ng 400 to. Wow, mga kaukay.
No, one thing, barbaro nga
Tingnan natin yung size nito. Size 7.
Basta karaman, di ba kini ko ah.
Atoy.
Mga tropa, size 7, oh. Naghanap ng size 7 yan. Solid pa to. Gwapo pa na Nike niya to. Nike Sacai, presyo 1.6. Ngayon, makuha niya ng 400 to. Oh, mga kaupay, kunting laba na to. Gwapo na to. Kaso maliit lang, size 7.
Oh, Nike na running.
May salang ba dyan sapatos?
Oh.
Ha? May salang ba?
Size nito, size 6 mga tropa.
Dala shoes.
Presyo natin, oh.
Boots nga, boots.
1.3. Tapos makuha nyo ng 1.4. Wow, mga tropa.
Tama ba? Baka mali na ako.
Mga running, kaso maliit lang. Size 6 mga kaukay.
750.
Solid pa to, gwapo pa to.
Try mo naman.
Kunting laba lang to kaukay. Kunting linis lang to. Pang running, pang forma. Size 6 lang. Presyo natin 1.3. Makuha nyo ng 400.
Gagawin natin yun.
Wow. Fantastic mga kaukay. Kunting ano na to, kunting laban na to. Gwapo na to kaukay. Oh. Ayan oh. Presyo natin 1.3. Tapos makuha nyo ng 400 to. Ito lang yung galos ng katropa ko. Ito yung issue niya. Kunting gasgas lang. Size na natin. Tingnan natin mga kaukay kung maliit o malaki.
Hindi na nasa loob na ako.
Yun ang kaukay. Maliit lang. 6.5. Naghanap ng 6.5 dyan, oh. Presyong ano lang to. Presyong 1.3. Ngayon makuha nyo ng 400. Fantastic. Oh, okay pa to kaukay. Oh. Solid pa to na sapatos na to. Oh. Kunting laban na to okay. Gwapo na to. Presyong 400 lang, oh. Dito naman tayo sa mga black shoes mga tropa. Ito, solid pa to na sapatos, oh. Presyong 1.2 lang. Tapos makuha nyo ng 400 to. Bagsak presyo. Hindi natin makuha yung size nito. Anong size kaya to? Tingnan natin nga tropa. Anong size? Baka trip nyo to. Ito yung partner nyo. Kaso hindi na natin makita yung size nito mga kaukay katropa. So siguro mga size nito size 9 or 8.5. Ayan katropa, oh. Pero yung 1.2 tapos makuha nyo ng 400 lang to. Wow. Ito na pang baseball, oh. Tapos presyo natin 1.2. Ayan ang katropa yung swilas nito. Solid pa yung swilas nito. Presyo 1.2 tapos makuha nyo ng 400. Wow. Oh, ayan yung size natin katropa, 8.5, oh. Adidas na pang baseball o pang ano. Mga tropa, oh. Pwede rin pang ano to, pang forma. Kaso lang pang harabas yung araw-araw. Kunting galos lang katropa sa gilid. Oh. Halagang 400 na lang to. Dito brown shoes mga katropa. Yan, presyong 1.2, 1.4 tapos makuha mo ng 400. Oh, mga kaukay, laki ng discount. Wow, 400 to. Ito yung partner nyo mga kaukay, oh. Solid pa rin, oh. Tingnan natin yung size nito. Kung yung size, di natin makita ang size ni natin katropa, oh.
Yung mga size nito, mga size 8, 8.5 mga kaukay, or 9. Mga kaukay, oh. Presyong 1.4. Tapos makuha niyo ng 400 to. Nakuha yung white shoes na to pang forma, oh. Pang kasal, pang birthday. Tapos presyo natin, oh. Ang ganda pa ng swilas nito. Presyo natin 1.6, tapos makuha nyo ng 400 to. Wow. Saan ka pa? Siguro mga size nito mga size 10 o 9.5. Kaya ang kaukay, oh. Presyo 1.6, makuha nyo ng 600. Wow. Yung lahat, hanggang dito na yung video ni BimboyVlog. Salamat sa inyong pagnonood.